Sige na, sige! Uy,
Ako ano?
sige! Ah, sabi niya ron kaya na na na. Uy, baby!
Birador!
Mamaya na!
Sayang!
Seryoso, seryoso. Oh, alis na muna kayo dyan. Si Jonas kay nahinto.
Bakit ako?
Natinig ka?
Wala lang, J B, yung babakbakan dito. Tara, dito dito.
Yan. Parto.
Asa naman?
Sige lang, sige lang. Padamihin nyo. Tatalon yan dito.
At pangko ko to!
Han?
Dili ito iba na. Nagaba, nagalakas ba? Nalaglumpat yung ganina di dahon, nakaluwas.
Oo.
Dito makaluwas.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Hmm.
Yan naman.
Mamaya na, mamaya na paglapit dito.
Pila na ako, kay pinagdahot ako ah. Panami na ha.
Huwag na naman.
Aradi ko ah.
Laki, malaki na yun yung iba. Huwag mo nang dito, pagdating dito. Yung damit mo, pamangkin ko. Yung damit mo, ibu, ano?
Ito, baylang, baylang, Jeb, baylang, Jeb, kay paturo na lang sinda.
Yung damit mo, i-ano mo.
Arada na gani uwa. Baylang nga ni, pabayan lang. Na maglumpat sinda dida.
Ano na? Ano na? Oh, ano na?
Baylang, baylang, Jeb, baylang nga ni, Jeb, ah. Baylang nga na, kay masarap po man ina.
Ito, may kuha, may kuha, may kuha.
Ano na? Ano na?
Ah, may kuha. Ito. Ada na kuya, ah. Bayan mo lang nga ne, kay nagasarap po man ina. <laughs> Kuya, ah. Baylang.
Ang dami na. Ang dami na, sige.
Di ba yung mga kapambuhi? Ato!
Oh, sige.
Nakalawa!
Ayaw mo na, dito ka na. Dito ka na.
Ada na oh!
Dito ka na.
May nakaluwas pa na. Inakuha ka na!
<laughs>
Bakbak! Bakbak! Bakbak!
Oh, oh, oh. Wala tuloy nakuha.
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
Mm. Wala ka nakuha. So,
Sayang!
kadami. Ala, alis ka muna. Alis.
Dami!
Bay lang.
Ayan, ayan, ayan. Ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman.
Nagkasarap man na. May nakabuhay na naman.
Ayan, hindi naman makalaya yun.
Silong ko gala.
Silon mo sa damit mo.
Ang hanap ko pa ng silo.
Tapos kung dinala natin yung silo.
Aw, adi J B ho. Silong ko silo.
Ayun o. Oh, yan, yan.
Oo. Ada.
Sige, dirahin mo na. Bunitin mo na yan, ano, fishnet. Sige. Sige.
Naada naman ho.
Adi na.
Bye. Silon.
Halika na, Joy Boy. Lusubin mo na. Ayan na, oh. Halika na. Dalawa tayo. Halika na dito. Dito. Oh, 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 oh. Mm, mm, mm.
Adto kapag
Doon ka. Oh, saan? Wala. Nakakuha ko sa...
Jiboy, ako. Ha? Dagat ba ko na uli? Ha? Wala nakapanggulo mo. Ang takbo! Oh, ako na oh! Nagili na ina.
<laughs>
Ang sarap ko.
Nakadali kami dalawa. Oh.
Oh, nang gulong.
Pa. Mm. Yan. Nadali namin mga Kanonoy's T V.
Ya, ada naman ah. Dahil lang, dahil lang. Kaya ka maglulusok ako.
Yan. Buhay pa.
Ada na to! Ito na may! Ito may go!
Uy! Uy!
Ito na!
<laughs> Ayan na. Ito, nahuli na. Nala, nalambat na.
Ada na!
Nalambat na. Nalambat na. <laughs> Ay, nakawala. Oh. Oh. Sige. Oh. Yan, ayan, ayan. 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 Napulubot.
Atay!
<laughs> Nasaan?
Ate, lusot na.
Saan? Patayin mo na pag naipit na. Wala, walho.
Ah, ada na! Nakabang ko lang.
Halika na dito.
Ano mo patingin baka makapangbuhay. Ada naman!
Damdam lakas, tumurulog. Toy, bato di boy. Ada oy na ng mga bato dito. Ito, ito.
Oh.
Ada. Uli. Ada na.
Ada, ang dami. Baka malaglag ang cellphone ko. Ito lang. <coughs> Yun.
Naman.
Uh, uh, uh. Ayan na. Huli. Huli, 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 huli. Halika na dito. Huli. Wala, huli. Mm-hmm. Hoy. Huli ka. Huli ka. Uy, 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 uy. Uy. Ay, patay na. <laughs> Nakawala. Nakawala. Ang dumi ng GoPro ko.
Ito. Grabe na ha.
Dito ka na. Hmm.
Grabe oh, ito.
Mm, oh, oh, oh. Oh, oh. Ayan na.
Turan, ada di boy, ada di boy. Ada di dito boy.
Adi na. Adi na ang dami oh.
Ha?
Oh.
Wala matanda. What gabi ito sa ako gabi ito dito? Ay.
Sako, sako.
Ako.
Oh. Oh.
Yan.
Huwag mo batuhin.
Hindi na kami sa video. Busog din mo na kung may makita.
Ada na, ada na.
Opo, tingnan mo kami na. Hindi kami dito. Wala kami dito mga
Oh, ayun na. Ayun na.
Hindi ba bakbak?
Lusog, bakbak, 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 lusog. Lusog.
Ato!
Oh, uy!
Ato!
Ah.
Ano ko kuha ko di Day? Tada mo na, aray!
Halika na doon. Doon mo ibuhos, doon. Doon mo ibuhos.
Tada mo na akong kuha. Ha?
<coughs> Doon, doon.
Ha, kita ya.
Doon, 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 doon sa gitna. Ay pupunta sa gitna. Doon, wag dyan.
Ay, cellphone!
Tumatalon dito.
Ay, kuya pagbasa ah. Ada ho, cellphone.
Ay, cellphone ko ha.
Ay, ano cellphone mo?
Ito, ito, ito. Oh, ang dami. Oh. Ano mo na, pitikin mo ng ulo. Patayin mo na. Piki ano mo na mata. <coughs> Yan. Oh, tama na. Tama na. Tama na. Ano mo na, pisilin mo na. Ay magulo.
Adaw. Makakuha kita sinay.
Paksiw.
Damo ata, baligya. Ano?
Hindi.
Mahal pati na eh.
Kano? Maliliit pa yan.
Mahal sila, kadto dito na lang ako kay. Di mo nakakuha, mali makakuha pa nila ho. Ado, di na na. Arada naman no. Mga na.
Patalon-talunin mo lang tapos anuhin mo ng ano, marami ka nahuli. Apat, lima.
Yan ako.
Wag muna, wag muna.
Tara, na nila. Ado na ho. Ayan, bay lang. Abin sa ako, Jiboy.
Sako.
Na. Sisa. Ta.
Huwag kami.
Dalawa. Takot lang gana. Hindi na mataraw. Magka. Kuya.
Atake! Atake na! Atake! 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 Wah! Wah! Wah!
Ato, Jiboy.
Nandun sa labas.
Wow.
Dapat, dapat nandito dito eh. Ibalik mo to doon. Dito. Ibalik tayo para makahuli tayo. Huwag na ano yan, Biboy. Ibalik dito. Ibalik mo dito, Biboy. Panangga. Dito.
Nanay, ay ka.
Oh.
Ay